Yan, so good day sa ating mga tropa, no. Ah, may ano lang tayo, may konting kwentuhan lang tayo kasi may dumaan sa wall ko na hindi maganda para sa aking mata. So, para to sa mga freelancer na kagaya ko rin, na kagaya ng iba, kagaya ng karamihan, freelancer na aircon technician, kahit anong freelancer pa. So, para sa inyo to. Kung freelancer ka, uh, share mo yung video na to para ma-aware din yung iba sa mga ganitong klaseng tao. So, may dumaan lang sa wall ko na di ka nais-nais basahin, no? Ah, ito ang sabi dito. Kaya ilalagay ko din siya sa ano, ilalagay natin sa screen, no. Ang sabi niya rito kasi mga tropa, no, mag-ingat sa mga mapagsamantalang aircon technician. Yan. So, hindi naman niya nilalahat di sa ano, hindi niya naman nilalahat sa mga, mga mapansamantalang technician. So, may kasunod pa. Tandaan po natin na hindi pwedeng mas mataas ang singil ng mga technician ng mga freelancer kumpara sa authorized service center ng mga brand. Ako po ay may parehong unit ng, yan, basta hindi ko na sabihin yung brand dito mga tropa, no. Ah, buburahin din natin yan. Basta dalawang unit yon, magkaibang brand. Katapos sa bahay niya raw, saka sa office. So, ang singil daw sa kanya, ah, hindi ko alam kung anong ano to, one eight isa, one eight pesos eh, one eight isa or one eight dalawa na, hindi ko ano to, hindi clear sa kanya. Yun lang daw yung singil sa kanya, one eight lang daw. Magpalinis sa mga lisensyado at authorized ni. Yan, yung dalawang brand nga, authorized ni, yan. Tapos, ang sabi niya rito pa, kaya nga ang mga freelancer na hindi otorisado at ang iba pa nga ay walang lisensya. Totoo naman, no? Totoo naman mga tropa. Uh, yung iba naman talaga wala pang lisensya sa mga freelancer. Kaya nga yung iba nag-schooling para makakuha ng kanilang mga ano, mga N C two, no? Nagsisikap din yan mga tropa. Yung iba naman kumukuha naman ng N C two, uh, yun, iba, yung iba nagsisimula pa lang. So, sabi niya rito, yun nga, hindi otorisado at iba pa, iba pa nga ay walang lisensya, ay hindi pwedeng maningil na mas mataas sa service center. No, tama naman si sir, kaso nga lang, hindi naman lahat ng freelancer, sir, ay uh, sumisingil ng sobrang taas, no? Depende po sa gagawin, sir.
Yan. Depende po sa gagawin namin, depende rin po sa nagagawa, depende rin po sa trouble niyan na sa pagsingil po namin, nakadepende po yun sir. Hindi po yung sasabihin nyo na mataas agad. Mali po yun. Tapos ito pa, ang sabi dito, sa service center, pumalpak man sila, pananagutan nila ang kanilang pagkakamali at garantisadong aayusin ito ni yung dalawang brand nga na sinasabi niya. So para sa akin dito mga tropa, ah, hindi rin lahat ng service center nagagampanan yung tungkulin na ganitong pagbalik-balik. Ah, galing din ako sa service center, hindi naman sa pag ano, ah, marami rin namang kapalpakan yung service center, hindi lang talaga nalalabas, no? So ito, awareness lang to sa iba, hindi lang service center yung ano, hindi naman sa lahat, no? Iilan lang po yan. Yung ibang technician nila, kunyari magkaroon ng problema, ang sasabihin, kunyari galit na galit na yung customer, gusto pabayaran yung buong unit kasi nga nagkamali yung technician. Ang sasabihin ng service center, alam nyo kung ano, ma'am, sir, tinanggal ko na po yung tao na yun. Oh. Siyempre si customer, wala nang habulin dun. Ang hinahabol niya yung technician eh. Pag tumawag si service center, ay pag tumawag yung customer sa service center, ipapasa ron sa technician. Magkakaturuan sila kung sino mag-shoulder ng problema na nangyari. Ah, yun, ah, experience ko lang yun. Kaya wag, ah, wag masyadong pakampante sir sa ano, sa mga ganitong bagay. Tapos sabi niya pa rito, itong huling-huli, huling-huli medyo nakakabwisit talaga. <laughs> Kapag ang freelancer ang nakasira, nganga ka. Yan. Mabasa niyo naman dyan mga tropa. Sabi, kapag ang freelancer nakasira, nganga ka. Sir, unang-una sir, wag mong lahatin. Yan. Wag mong lahatin yung mga freelancer na ganitong ano, ganitong senaryo. So, lahat po ng mga freelancer, yan. May kanya-kanya pong diskarte, may kanya-kanya pong paraan. At isa pa, yung sinasabi mong nganga, ah, one hundred percent po na hindi po totoo yan. Sabihin natin may ilan po, may ilan po na mga ganitong freelancer, pero wag niyo naman po sana lahatin. Kasi ako po, tulad po namin, kami nag-ooperate po kami, ah, freelancer po kami. So, proud freelancer sa mga freelancer po dyan. So, shoutout po. Ah, salute po tayo sa mga freelancer dyan na ano, mga tropa natin na mga matatapat. So, kami, kami, ah, gaya ng mga iba, pag may trouble na ganito, lalo na pag back job, so binabalikan namin po yan. Hindi nyo po sinasabi na ano, hindi po sinasabi nyo na nganga.
No? Saka huwag nyo pong masyadong ibaba yung mga kalidad namin mga freelancer. Unang-una po, ah, pag hindi nyo po makontak yung mga service center na dapat yung pagservisan, kami po yung inuuna nyo mga freelancer. Kami po yung unang tinatanungan nyo. Ah, nagko-consult po kayo sa amin mga freelancer. Hindi lang po sa mga technician, no? Ah, panigurado sir, nagpapagawa rin kayo sa mga electrical ng bahay nyo. Electrical. Oh, may mga freelancer din na electrical. May freelancer din na mga pintor. May freelancer din na engineer. May freelancer din na doktor. Ah, ano pa ba? Lahat ng freelancer sir na sinasabi mo, ah, ah, si panigurado, ah, nagkakaroon ka rin ng contact doon. So sa mga ganitong customer, gaya ni sir, so wag po natin ano, wag po natin masyadong ah, bigyan ng ano, bigyan ng kahulugan o masyadong i-down yung mga freelancer na kagaya po namin. No, kami sa amin mga freelancer, sabi ko nga sa karamihan po sa amin, mara- mas marami po nagtitiwala kaysa po sa kagaya nyo. So ito, ang masabi ko lang dito sir, ah, marami ka kasing comment na ano eh. May, may gumawa na rin na video para dito sa mga comment na ganito kagaya ni sir. So may comment din siya na napakahaba. So hindi ko na gaano inano yun. Ito lang yung dumaan sa wall ko na siyempre bilang freelancer, ah, maano ka rin, magugulat ka rin bakit ganito yung ano niya. Kung may ano ka sir, kung may problema ka sa dating technician na freelancer na gumawa sa'yo, ah, wag niyo pong lahatin. Wag niyo pong lahatin. Kasi may mga ganyan po na senaryo, may mga customer talaga kami na ano, may mga previous din, pero hindi na, sabi ko nga sa kanila, ah, wag po masira yung tiwala na, wag po masira yung tiwala nila sa mga ibang technician na kagaya po namin na manggagawa. So yun nga, ah, sir, ah, baguhin po natin yung ganitong attitude natin sir. Kung may problema ka sa isang technician or dalawa na gumawa ng dati mong unit, kung namahalan ka o nagkaroon ng problema, nagkaroon ng back job, di binalikan, sila na lang po, huwag niyo pong lahatin. Magkakaiba po kami ng diskarte, magkakaiba po kami ng pananaw sa buhay. Ah, yun po. Kumbaga ano, kumbaga maging ano po tayo. Sabi niyo po patas kayo. Kailangan maging patas din kayo talaga sa buhay niyo sir, no? Hindi po lahat ng freelancer ay kagaya ng Di namin alam sir, di namin alam kung may nagawa sa inyong hindi maganda yung freelancer na sinasabi nyo. Pero wag nyo pong lahatin, no? Kami kung anong sira, yun lang po yung gagawin namin. Tapos ang singil namin sir ha, bigyan kita ng idea. Ang singil namin sa pag-cleaning, yan. Pinakamura sir, five hundred. Mahal pa ba yun? Yan. five hundred starting cleaning namin sir. Ngayon, depende naman sir, tumataas nga yung value ng, tumataas yung price ng service. Pag, depende sa gagawin. Natural, pag may repair yan, mataas yan. Natural, pag may pull down yan, mataas yan. Natural, pag may gagawin na iba, papalitan na pyesa, mataas yan. Depende po sir. So, sa sunod sir, linawin po natin, sasabihin natin sa group. Ah, kasi marami makakabasa na ito. Um, ano pa ba? So, yun lang. Ah, maraming freelancer na hindi lang po mga technician, panigurado po, yun po yung kinokontak nyo. Doon po kayo nagko-consult, no? Magpapagawa ka, sabi nga, magpapagawa ka ng electrical, oh. Tatawagan mo si freelancer, di ba? Freelancer, yung mga dyan-dyan lang, oh. Freelancer na po yun. At isa pa sir, pag hindi kayo nakakakontak sa service center, ha, sa mga ganitong customer, no? Pag hindi kayo nakakakontak sa service center, ang una nyong kinukonsultahan or tinatawagan kaming mga freelancer. Di ba? one hundred percent yan. Pag hindi kayo makakontak sa service center at kailangan nyo na malinis yung mga unit nyo, ma, ano, kailangan nyo na magawa yung mga kailangan nyo, freelancer yung mga tinatawagan nyo. Di ba? So yun lang sir, ah, maging ano lang tayo sir, maging presence of mind lang tayo sa mga sinasabi natin. Huwag natin ano, huwag natin unahin yung ano natin, sama ng loob sa ma-, sa mga ano, sa mga nakagawa sa inyo na ganito. Pero sabi nga sir, hindi po lahat, hindi po lahat kagaya po namin. Yan. So hindi po namin kayo kilala ng personal, at lalong-lalo na sir, hindi nyo po kilala ng personal yung mga freelancer na kagaya namin. Kaya wag po kayo magsasalita ng ganito, wag po kayo magsasalita ng tapos. Tapos i-share nyo pa sa mga group namin. Ay, di ko alam sir kung ano po kayo eh. Kung ano pong estado ng buhay nyo. So, yun lang po, advice ko lang po sir, ah, wag po kayo magbitaw ng mga ganitong ano, mga post kasi marami po makakabasa. So, thousand po yung nandito sir, ah, ingatan po natin yung ano natin. Binigyan ko lang naman to ng ano sir, ng comment kasi na ano ko sa wall. Siyempre, maano rin sa akin tong ano, bandang huli. Pagka freelancer, may sira, ay nakakasira, nganga na. So, Depende sir. Kasi kung mabasa to ng ibang customer, mawawalan din sa amin ng tiwala yung uh, ibang mga customer. So ito para sa mga customer na solid at malawak ang pang-unawa. Kasi itong mga ganitong tao, eh, hindi natin alam. So yun lang sir, uh, bagong taon, bagong buhay. Uh, sana sir magbago ka na. At sana yung mga yung mga sinasabi natin sir, ingatan natin kasi makakasira tayo sa ibang tao na hindi naman gumagawa ng sinasabi ng isip mo. Yan. Mga nasa isip mo lang sir. Sabi na nga namin, hindi namin kayo kilala ng personal. At uh, yun nga, ginawa ko lang to ng ano kasi dumaan lang sa wall ko. So shoutout sa mga freelancer dyan. So comment nyo yung mga freelancer dyan. Uh, saludo po tayo dyan. Shoutout po natin yan yung mga comment na yan. So um, yun nga. Uh, advice din natin to sa mga freelancer na kagaya ko. Hindi naman ano lahat, no. Iilan lang naman, iilan lang yung iilan lang naman yung mga sinasabi ni sir na ganito. May pack naman talaga sir sa ganito, pero yung mga freelancer nga na gumagawa ng ganito, iwasan na natin kasi isa lang makagawa sa atin na ito, lahat tayo masira. Kaya ito, tulad nito, siguro may gumawa sa kanya, may gumawa sa kanya, katapos nagkaroon ng problema, hindi na makontak, hindi na maano, binalak na, et cetera, et cetera. So, sa mga ganun pong estilo na, na technician na kagaya po natin, baguhin na po natin yung mga ganong ano, estilo. Para yung iba pong ano, hindi po madamay. Kumbaga ano, mahirap din kasi, mahirap yung balik sa atin. Kumbaga luma-, lumaban din tayo ng patas. So yun lang, ah, para hindi tayo mabutasan mga tropa sa mga freelancer na kagaya namin o kahit saang company, kahit saang company ka pa nandyan naka ano, ah, iwasan natin yung ganitong mga senaryo. So pag alam natin mali sa sarili natin, alam natin hindi maganda, so wag na natin tuloy kasi magkakaproblema lang, magkakaroon lang tayo ng issue na ganito. So mapapansin nyo, ayun o, tulad niya no, hindi naman kami nagmamalinis pero kasi based on experience, uh, ito sinasa puso namin itong verse na to. Colossians three twenty-three. Yan mga tropa, basahin nyo yan. Ayan o. Ang mabasa yan, ayan o. Ano man ang iyong ginagawa, gawin nyo ng buong puso na parang sa Panginoon at hindi sa tao. Yan mga tropa. So share ko lang yan kasi yan yung verse namin na ano, para Yun nga, sa bawat araw na lakad namin, ah, mapanatag din kami. Lahat ng trouble, kung anong trouble, yun lang gagawin namin. Ah, hindi kami lumalabis, no? So yun lang mga tropa, ah, kay sir, hindi ko na babanggitin yung pangalan nito, no? Tapos yun nga, i-close natin yung ano, yung sinasabi niya mga brand kasi may brand dito. So marami siyang post sa group na hindi lang ito, marami pang ano, medyo below the belt. So yun lang mga tropa. Thank you and God bless.